Siya ay naging isang jeepney driver. Isa din siyang mahusay na mananayaw at naging instructor pa nito. Hindi rin ito umaatras sa totoong labanan kung ito ay nasa katwiran. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Max Alvarado dito lamang sa Si Max Alvarado ay ipinanganak na Gavino Maximo Teodosio noong February nineteen, nineteen twenty-nine sa Maynila, bansang Pilipinas. Isa sa mga pinaka-iconic at versatile na aktor ng Philippine cinema. Anak siya ni na Gonzalo Teodosio at Maria Maximo. Ikinasal siya kay Esther Hugo. Nagkaroon sila ng pitong anak. Bukod sa pagiging kontrabida sa karamihan ng kanyang mga pelikula, isa rin siyang komedyante, dancer at singer. Bago siya naging artista ay naging jeepney driver muna siya sa biyaheng Quiapo at Paco, Maynila. Kung tutuusin, pasensyosong tao si Max. Ngunit isang pagkakataon, ang kanyang pamangkin ay nakursonadahan ng mga tambay sa Pasay. Umuwi itong umiiyak na nagsumbong sa kanya. Sa awa sa pamangkin, pinuntahan ni Max ang grupo ng mga nambugbog sa kanyang pamangkin. At dito na nga napalaban si Max at kinuyog siya ng may mahigit sampung kalalakihan. Gamit lamang ang kanyang kamao, lumaban ito ng sabayan at muntik na siyang mapahamak. At mula sa pagiging jeepney driver, naging isang dance instructor siya sa Smile Bingo Dancing School sa Evangelista, Quiapo dahil magaling itong sumayaw. Mula dito, biniro siya ng ilang kaibigan na pwede siyang isang kontrabida sa pelikula. Pinatulan ito ni Max at sinubukan ang kanyang husay sa pelikulang Halik sa Bandila. At dito na nag-umpisa ang lahat. Sa isang karera na umabot ng apat na dekada, naging sikat ang pangalang Max Alvarado na kilala sa kanyang kontrabidang presensya sa screen, malalim na boses at kakayahang magpakita ng malawak na hanay ng iba't ibang mga karakter. Ang kanyang mga kontribusyon sa pelikulang Pilipino ay nag-iwan ng hindi maalis na marka na nagkamit sa kanya ng titulong The King of Philippine Movie Bad Men.
Nagsimula ang paglalakbay ni Max Alvarado sa mundo ng pag-arte noong nineteen fifties, isang ginintuang panahon para sa Philippine cinema. Sa kanyang magandang tindig, matapang na katangian at magaslaw na kilos, mabilis niyang nakuha ang atensyon ng mga gumagawa ng pelikula. Ang mga naunang role ni Alvarado ay kadalasang ginagamit ang kanyang pisikalidad na naglalagay sa kanya bilang nakakainis na kontrabida sa mga pelikulang aksyon at drama. Ang kanyang pambihirang tagumpay ay dumating nang siya ay gumanap sa mga makabuluhang papel bilang supporting role na nagpapakita ng kanyang agaw-eksenang karakter maging sa mga bigating bida tulad nila Fernando Poe Junior at iba pang kilalang mga artista. Noong nineteen sixties, isang panahon kung saan ang pelikula sa Pilipinas ay umuunlad, naging bahagi siya sa mga pelikulang batay sa literary classics tulad ng Noli Me Tangere nineteen sixty-one at El Filibusterismo nineteen sixty-two, kung saan gumanap siya ng mga di malilimutang kontrabida na papel. Ang kanyang paglalarawan ng mga komplikadong papel bilang kontrabida ay nakakuha sa kanya ng malawakang pagkilala at pinatibay ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamahusay na karakter actor sa industriya. Isa sa kanyang pinaka-iconic na papel ay sa nineteen eighty fantasy action film na Ang Panday, kung saan ginampanan niya ang malademonyong si Lizardo, isang karakter na naging kasing kahulugan ng kanyang pangalan. Ang pelikula na pinagbibidahan ni Fernando Poe Junior ay isang napakalaking tagumpay at higit pang pinatibay ang katayuan ni Alvarado bilang isang maalamat na figura ng mga sinihan sa Pilipinas. Habang kilala si Alvarado sa kanyang mga kontrabida role, malayo siya sa isang one-dimensional na aktor. Nagpakita siya ng kahangahangang versatility sa pamamagitan ng pagganap bilang komedyante, dramatiko, at kahit na mga kakaibang karakter na mahirap gampanan. Ang kanyang kakayahang mag-transition ng walang putol sa pagitan ng mga genre ay nagpakita ng kanyang lalim bilang isang aktor at nakakuha siya ng mga papuri mula sa mga kritiko ng pelikulang Pilipino. Gumaganap man siya bilang isang malupit na kriminal, isang comedic sidekick o isang manyakis na role, dinala ni Alvarado ang pagiging tunay at mahusay na artista sa bawat papel na kanyang ginagampanan. Ang karera ni Max Alvarado ay kanyang inalagaan sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho at sa kanyang hindi matitinag na profesionalismo. Sa kabuuan ng kanyang karera, lumabas siya sa higit tatlong daang mga pelikula na naging dahilan upang siya ay isa sa mga pinakamalikhaing aktor sa Philippine cinema. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ay kinilala na may maraming mga parangal at papuri, kabilang ang FAMAS o Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, mga parangal para sa Best Supporting Actor. Higit pa sa kanyang mga nakamit sa screen, hinangaan si Alvarado ng kanyang mga kasamahan dahil sa kanyang pagpapakumbaba at etika sa trabaho. Tinuruan niya ang mga nakakabatang aktor at nananatiling respetadong figura sa industriya hanggang sa kanyang pagpanaw. Sa kanyang mga huling taon, nagpatuloy si Alvarado sa pag-arte, kahit na ang kanyang paglitaw ay bibihira dahil na rin sa karamdamang pangkalusugan. Namatay siya noong April six, nineteen ninety-seven sa edad na animnapu't walo dahil sa cardiac arrest, na nag-iwan ng isang pamana na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon ng mga aktor at filmmaker. Sa pagtatapos ng kanyang buhay, naging commercial spokesperson si Alvarado para sa Max Candy, isang sikat na rock candy na kapangalan sa kanyang sariling screen name.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.